Buta ng hapon, wala pang tanghalian. Kaya may nadaanan akong pandesal. Eh, kain mo ng pandesal. Lalamove. Pandesal lang, okay na. Nandito pa din ako sa Bulacan. Ngayon, nakuha naman ako. Maganda naman kasi, nakuha pa ako ng dalawang booking. Isang, bali, isang Plaridel galing Plaridel nga, papuntang kay, tapos isang Pulilan papuntang Project 8. Sana makakuha pa ng isa pa kahit Puling. Puling naman yung isa kuha eh. Okay na yun, pwede na ako umuwi. Pagdating ko sa Cainta, last drop ko, kuha pa ako ng isa, pa Cavite, uwi na ako. Yun lang. Ito, mamaya i-shoot ko yung ano, booking ko. Yung Ardel, bulol kasi ako dyan. <laughs> Pandesal, the best. Sulit sa 5 piso kasi siksik siya. Tapos may laman pang ano, keso. Ang sarap siya. Bubusog na ako nito. Ito lang, okay na ako. Gabi. Pag uwi ko sa bahay, mga bata na mapakain ko. Subukan nyo, dito sa Bulacan nga lang. Na kayo? Nandito na tayo sa drop off natin sa Baliwag. Tapos pagkababa na ito, pupunta na tayo ng Cainta at saka ng Project 8. Yun yung pangalawang, yun yung booking ko naman galing dito, pabalik na Manila. Ayan, hindi ako tinulungan. Ako lang mag-isa. Magbababa na ito. Okay, the best. Yun, kain muna tayo, mga kakupal.
Okoy. Okoy ni Ekoy daw to. Shout out, Ekoy. 20 lang isa. Binili ko na din, gutom na ako eh. Yung pandesal ko dyan, para ako nakakasawa pala. Dalawa lang, ubos na, busog na ako. Ito, tawag dito. Wala nga na siyang laman. Fried noodles lang siya. Ganon, ganon. So, pwede na, panlaman dyan, 20. Kaso mas gusto ko pa yung, tawag doon, yung pandesal ko. 20 pesos, di ko pa maubos. So, 20, di ko din maubos kasi ayoko na kainin eh. Yan na, pabalik na ako ng Cainta, ng Manila.
Inga, time check, anong na? Ano ba to? Kwentang cellphone to. Anong time na ba? Hindi ko alam. Ano? Time check, 9:10 ng gabi na. Naihatid ko na lahat. Ngayon, i-upload ko yung mga dinaanan ko. Tapos, kung magkano kinita ko. Net. Net na. <laughs> Okay, sana mag-aantay pa ako. Bali, nandito ako sa Cainta. Mag-aantay ako ng pauwi ng Cavite or palabas lang kasi wala na akong gas. Eh, bye-bye ko. Tapos, traffic pa. Mag-aantay na lang ako. Okay, antayin niyo yung upload ko. Ah, ito na-upload ko na pala.